Yo, what's up? Uncle Cet T V. Meron na naman tayong panibagong vlog. Alright. So, ito ngayon guys, ang ating vlog natin is uh, tumawag tayo ng technician para ipacheck itong ating aircon, no? So, ang brand nga pala nito is Haier, uh, one horsepower. Ito kasi ang problema, napakalakas niyang magyelo, daig niya pa yung ref, no? Sabi dati, pagka ganon, madumi lang. So, kitang-kita nyo naman, napakadumi niya talaga guys. Eto, tinetest ngayon ni Kuya. Gawa ng parang ayaw lumamig. So, sana madumi lang. So, dito mga lods, ayun, aalisin niya yung pinaka-cover. Cover nung control box. Control para sa A C, yung high-low, timer, ayan. Shout out nga pala dyan mga idol sa mga mahilig mag D I Y. Alright. Ito palang A C na to guys, medyo madalas namin siyang gamitin. Halos gabi-gabi siya. Tapos yun nga naging problema. Six months hindi ko siya napapalinisan. Minsan hindi ko rin marap gawa ng sa trabaho. Tapos nasira pa yung pressure washer. Kaya hindi ko siya nalilinisan. Kaya naman ito yung pagkakataon nga na tumawag tayo ng technician kasi nga hindi na siya lumalamig.
Steady mo ba?
Bali, itetest niya ngayon yung wirings kung may problema ba dito sa control box. Kasi kanina nung tinest niya yung uh, ating aircon, nilagay niya kanina sa cool. Ang nangyari, hindi siya lumalamig. So baka nga naman itong wirings ang problema. Minsan kasi nangyayari din talaga yun eh. Kaya mabuti nang ma-check na lahat. Mukhang okay naman yung ating wiring sa control box. Kaya naman ito na. Ito na yung isa-check ngayon yung compressor. So tingnan natin kung may problema.
Hmm. Sira compressor na ito.
Ha?
May tama compressor na ito, sir, ah.
Bakit? Ayun na nga guys, meron siyang napansin sa ating compressor. So tingnan natin kung anong pwede niyang iremedyo o kung talagang may sira nga ba. Mukhang hindi lang yata pagpapalinis ang ipapagawa natin kay Bossing ah. Eh, sana guys, hindi naman tayo mapamahal dito sa gagastusin dito para sa ating aircon.
Kasi nga natin, bro.
Saksakan?
Opo. Ayun.
Ito mo. Ayun, nakasaksak na pala.
Wala tayong overload, eh. Yung? May adapter kayo dyan, sir?
Adapter.
Wala, ayaw talaga umandar ng compressor.
Ayan.
Wala yung, wala yung compressor?
Wala po. Hindi maganda yung reading ng ano eh. Yung winding net. Direct natin. Eh. Hmm. Sira yung compressor niya, sir.
Ang pangit naman ang start niya.
Wala na yan, wala nang ano yan. Pangit na yung reading eh.
Sira na?
Sira po yan.
Hmm, nasira na pala. So yun na nga naging problema natin guys, no? Yung ating uh, compressor. So ayon kay Sir Dennis, ating technician, mas mapapamura pa daw tayo pag bibili na lang tayo ng bago. So hindi na natin siya pinagawa. Pinakasolusyon natin guys is binenta na natin sa mga ngalakal. Yun. So nung nabenta na natin sa mga ngalakal guys, eto at nakakuha na rin tayo ng bago sa wakas.
Sana all.
So eto na siya guys. Tada! <laughs> Bagong electric pan. <laughs> Yun. So, tag-ulan na rin naman na guys. Malamig na yung panahon. So, okay lang yan. Walang problema. So, sa mga gusto palang magpagawa guys, no, kay Sir Dennis, eto, sa kanyang Facebook uh, account. Uh, chat nyo na lang siya guys kung saan dito. Dito ang area namin sa Zambales. Uh, dito talaga siya sa Castillejos. So, kayo nang bahala kung sinong gusto magpagawa sa kanya. So, hanggang dito na lang siguro yung vlog namin guys. Thanks for watching. Bye-bye! <laughs> Hey!